So yun guys, mag-experiment tayo ng mga napapanood natin na load. Yan mga sangkap. Experiment, Dragon Driver, Dextrose powder. Nilagay ko na para sulfur energy drink. Blue Heart. May bili nyo yan sa Shopee. Mefenamic at amino acid. El Toro yan guys. May bili nyo yung mga iba na yan sa Agribit. Patuka ng manok. Durug-durugin muna natin para pinong-pino, hindi magbara sa syringe. Yan, boost natin. Tingnan natin kung sakto lang para hindi ma-OD. May pinamic. Yan. Boost natin. Pangsakto lang din. Pero mahirap yan durugin eh. Kailangan talaga durug-durugin yan mamaya habang ginashake. Yan. Mefenamic. Painkiller. Para hindi basta-basta. Lahat naman eh, pwede naman Alaxan. Okay. So yan, maglalagay rin tayo ng dextrose powder. Yan. Mura lang yan sa mga patuka ng manok. Kinunti-kunti ko lang guys kasi ano guys, baka masobrahan. <laughs> Tipid-tipid lang guys. So ayan, durug-durugin muna natin para sigurado. Diin-diin lang natin ang kutsara. So lagyan natin ng energy drink. Pwede, optional naman yan eh, kahit ano na, Sting, Red Bull, pwede naman dyan eh. So ayan, pampa-enhancer. Ginagamit yan sa manok. Ayan, lagyan na natin ng limang patak. Limang patak. Halo-haloin lang. Ito nga pala, red gel. So yun guys, papahingayin muna natin ng 10 minutes bago natin siya ilaban.
Ito guys, yung isang black na to, wala pa tong load. Yan. Ayaw lumaban. Pitik-pitik. Kalog-kalugin lang natin guys. Yan. Para kitang-kita. Walang load itong black natin. Ginigising lang natin, tulog pa eh. Yan, sakmalin ka kagad. <laughs> So ayun, ayaw talagang lumaban. Ayaw talaga. Ayan, pinalaan natin patalikod. Wala talaga, ang hina.
Grabe talaga. Puruan yung ulod.
Napipitik-pitik. <laughs> Ayan, inabol pa. Ayan. Ayan na guys, wala talaga. Ayaw talaga lumaban. Ayaw talaga guys. Yung isang itim natin guys, pakita natin. Yan, lakas. Nilagyan ko na rin yan kanina eh. So ayan na. Bakbakan, grabe bakbakan oh. Oh, grabe. Grabe. Yan, may load po yung black natin. Yan. Parehong may load pala ito. Pati yung red natin may load din. So yan yung halo niyan. Sa ating load. Low budget lang. Maraming salamat sa mga nanonood pa rin. Nakaabot dito. Pasuporta naman. So yun guys, panalo nga pala dito yung black.